Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nawindang si Iwa Moto sa mga pulubing bata na nanghihingi ng pangkain sa kanya na tumatanggap na rin daw ng GCash. Sa kanyang TikTok ay ikinwento ni Iwa ang nangyari. Pumunta raw siya sa isang tindahan para bumili at wala raw siyang dalang pera. Tanging cellphone at susi ng sasakyan lang dahil pwede naman sa nasabing tindahan ang e-wallet. Nang lumabas na raw siya ay may tatlong mga bata ang humihingi ng pangkain. Ngunit dahil wala siyang dalang pera ay sinabihan niya ito. Ngunit laking gulat niya na yung isang pinakamaliit na bata ay nagsasabing pwede raw silang tumanggap ng GCash. Kaya naman halos di makapagsalita si Iwa at nagulantang sa sinabi ng bata.
Okay. Story time! May binili ako sa isang shop dito sa loob ng village namin. So, nung pagpasok ko, I did not bring anything. Hindi ako nagdala ng bag. Ang dala ko lang, isusi ng kotse at saka telepono ko. Kasi nga, may e-wallet naman doon. So, nabili ko na yung kailangan kong bilhin. Tapos, paglabas ko ng pintuan, as in paglabas ko, may tatlong bata. Three kids. Small, medium, large. <laughs> Yung height nila. Basta patangkad ng maliit, patangkad na patangkad, ganon. So, sabi nung pinakamatangkad, "Ma'am, ma'am, pangkain lang po kasi gutom na kami." Sabi naman nung middle ng bata is, para daw makauwi na daw sila. So, sumagot ako. Sabi ko, wala akong barya eh. Sabi kong ganon. Alam niyo ba kung anong sabi nung maliit na bata? "Ma'am, ako po tumatanggap ng GCash." I was like, "Ano? <laughs> Ma'am, tumatanggap ako GCash. May GCash ako." Tapos naglabas ng telepono. And I was like, GCash. Ah, <laughs> hindi ko na alam gagawin ko. And take note, inabangan nila akong tatlo dito sa pintuan. As in, nakaabang sila. At nakaganon pa yung mga kamay nila. Para silang Wakanda forever! Ano to?
Anong masasabi mo sa balitang ito?